Nagluluto na nga ako ng aming hapunan at ang aking lulutuin for today ay sinabawang isda. May nabili kasi kami guys sa palengke na parang ang lasa niya ay parang bangus. Pero hindi naman siya totally bangus talaga, parang lasa lang niya kasi mataba siya. Pero isdang dagat siya. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag dito. Ito siya. Kaya sasabawan namin siya. Ang sarap niya kasing sinabawan. Eh, tamang-tama, meron kaming natira pa nung nakaraang kinuha naming malunggay at nagbili na rin kami nung pagbili namin ng isda, nagbili na rin kami ng saluyot kasi may nakita kaming saluyot. Kaya yun ang lulutuin ko ngayon. Yan nga yung isa sa mga sangkap namin na hindi mawala-wala pag nagluto kami ng sinabawang isda. Yan ay ang tanlad. At talagang masarap talaga siya pag mayroong tanlad. Nang matapos ko ngang himayin yung saluyot guys, ayan, at hinugasan ko na siya para mamaya pagkasalang ko ng isda ay yan naman din ang isusunod ko para nakaprepare na siya lahat. So ayan nga at kumukulo na yung aking pinakuluang mga sangkap at ilalagay ko na yung isda. Ayan. So habang inaantay ko uling kumulo siya kasi pagkasalang ng isda dapat pakuluin muna siya para maluto talaga, ay piniprepare ko na rin yung aking pang-asim. Ang ginagawa kong pang-asim dito ay yung lemon. Dahil wala nga kaming pang-squeeze ng lemon, kaya ayan, mano-mano ko na lang talaga siyang piniga. Tapos pagkatapos kong pigain ay tinanggal ko yung mga buto niya para hindi siya mapait. Kasi pag once kasi na nasama mo to siya sa pagluluto, tapos minsan syempre masasama siya sa kinakain mo, mapait kasi siya guys. Kaya kailangan talagang salain mo siya, tanggalin mo siya. So ayan nga, nang kumulo na siya, ayan, nilagay ko na rin yung lemon para mag-absorb talaga yung asim niya din sa isda at medyo mawala yung konti ang lansa ng isda.
Pagkakulo nga ng isda guys, ay akin na rin isinalang yung talbos ng saluyot at saka yung dahon ng malunggay syempre. Tapos, ayan, papakuluin ko uli saglit para timplahan ko naman siya uli. O, ayan, kumukulo na nga siya guys. So, nang matimplahan ko na nga siya guys, ito na at luto na at for the go na tayo. Eating time! Thank you for watching guys!